Mga kababayan, may buwan ay stay. Sorry, joke lang po. Itong tanong ng masa, ordinaryong Pilipino, ako bilang OFW, ordinaryong Pilipino, bakit binuwag ni PBBM ang Presidential Anti-Crime Commission noong siya'y pagkaupo pa lang? Alam nyo ba anong meaning ng PACC? PACC? Ang PACC na yan pala ay binuo ni Tatay Digong para sa kanyang gagawing Build, Build, Build project para mamonitor kung sino yung mga tiwali. Papanagutin ang mga tiwali. Bakit pagkaupo ni PBBM ay binuwag niya? Ngayon, anong nalaman na ginancho na pala siya ng kanyang mga, hindi natin masabi na nung nalaman na eh. <laughs> Kasi mindset, di mo na kailangan itanong yan. Doon pa lang sa unang tanong na bakit niya binuwag, mayroon ng mabahong, sa English pa mga kababayan, smells fishy. Smells fishy. Malangsa. Tapos, sa SONA, anong sabi niya? Proud na proud siya na ganito, ganyan, natapos na yung mga flood control projects. Masyado na tayong ginawang bata, mga kababayan. Tapos, nagmaang-maangan pa na wala siyang alam. Pero ang totoo, alam ng lahat na nasa Kongreso ang mga utak ng flood control project na yan ng mga bata ni Tambaloslos na pinsan ni PBBM. Ngayon, kung seryoso si PBBM sa laban na yan, na mapanagot ang mga tarantadong yan, bakit di niya uunahin si Tambaloslos at kanyang mga kaalyado dyan sa Kongreso? Alam natin kung sino, di ba? Di na siguro natin kailangan na banggitin pa dito yung 125 million na tinitira nila kay VP. Kasi alam na alam na yan, maliban na lang sa sobrang tanga. Mga kababayan, suportahan po natin ang hampas ng kamay na bakal.
Kung walang Duterte sa 2028, maghanap tayo ng pwede pang magdala sa plataforma ng taong bayan na nasa Kamay na Bakal FB group. Ordinaryong Pilipino, OFW, magtulungan tayo mga kababayan. Wala na atang pamilyang Pilipino ngayon na walang OFW na kapamilya nila. Magtulungan po tayo. Umpisa sa OFW hanggang sa ating mga mahal sa buhay sa Pilipinas. Magtulungan tayo. Hindi na to pwede mga kababayan. Sobra na. Sobra ng paglapastangan sa kaban ng bayan. Ngayon, tingnan nyo yung plataforma doon sa FB page na binanggit ko, Kamay na Bakal sa Pilipinas Kung Mahal. Tingnan nyo yung plataforma doon at dagdagan nyo kung ano yung gusto nyo gagawin ng taong bayan. Kasi ako, bilang ordinaryong OFW, Pilipino, hindi sa pagmamayabang. Kung may himala lang, gagawin kong lahat. Wala akong pakialam dyan sa ICC na yan. Later on na yan, mga kababayan. Marami pang pangyayari. Ang mahalaga, ayusin natin yung bansa natin, magtulungan tayo. Bunutin natin yung ugat ng korupsyon. Kung pwede, tanggalin natin yung Congress. Kasi nandyan ang pugad ng korupsyon. Yung mga pork barrel na yan. Saan nanggagaling yan? Diyan lang sa kanila. Pag-aralan natin lahat kung saan talaga nagmula yung korupsyon. Pero sa nakikita natin ngayon, nasa Kongreso. Tama ang sinasabi ni VP Sara, dalawang tao lang may hawak ng budget sa Pilipinas. Nasa Kongreso. Bakit ganyan ang batas natin mga kababayan? Bakit hindi sa Senado? Bakit sa Kongreso pa? Kasi may palpak na batas. Ayusin natin yan mga kababayan. Tulong-tulong tayo. Paano natin bunutin? Unang-una, tanggalin natin ang pork barrel. Yan ang pinakauna kasi diyan nag-uunahan ang mga buhaya. So, mga kababayan, tingnan niyo po ang plataforma ng taong bayan na sa Kamay na Bakal sa Pilipinas Kung Mahal. FB group natin yan mga kababayan. Magtulungan po tayo, magmahalan tayo mga kababayan. Marami pa akong gustong sabihin pero pangit kasi pag sobrang mahaba na, baka magsawa na kayo sa aking mukha, hindi naman maganda. Pero hindi naman papugihan kasi ito mga kababayan. Kasi kung papugihan tayo, naging presidente na natin sila si Ka Piolo Pascual. <laughs> Hindi, joke lang. Mga kababayan, seryoso usapan ha. Magtulungan po tayo. Walang imposible.
Ang Diyos nakatingin na yan sa atin, mga kababayan. Bigyan tayo ng himala. Bibigyan talaga tayo ng himala kung ipapakita natin na deserving tayo na tumanggap ng himala. Kasi kung hindi tayo deserving, mga kababayan, hindi tayo tutulungan sa taas. Hindi tayo tutulungan. Pabayaan niya tayong malugmok sa kahirapan ng Pilipinas, pagsamantalahan ng husto ng mga politiko hanggang pagbalik ni Kristo. Pero sa akin, huwag tayong pumayag doon. May pag-asa pa. May pag-asa pa at yan ay nakadepende sa bawat isa sa atin. Huwag natin hintayin yung pagdating ni Panginoong Hesukristo. Kung kaya natin gawin ngayon na mapaganda ang Pilipinas through himala. Himala. Ang tulong ng espiritual na tulong galing sa ating Panginoong Diyos. Huwag nating bitayin. Magkasala tayo. Maraming nagsasabi diyan sa sobrang galit na, bitayin na lang daw yung mga kurakot. Huwag nating bitayin, mga kababayan, mga mahal kong kababayan. Kasi kung bibitayin natin yan, nagkasala pa tayo sa Panginoon. Magiging kriminal tayo, kriminal. Okay? Ang gawin natin dyan, lahat sila imbestigahan. Kitang-kita yan ng taong bayan kung sino ang mga yan. Lahat sila ikulong. Depende sa laki ng kanilang ninakaw. Sa palagay ko, halos lahat sa kanila, kulang pa ang panghabang buhay na kulong doon sa normal na kulungan, mga kababayan. Yung kulungan na masikip, mabaho, kulang sa pagkain. Yung nagdikit-dikit sila, yung normal na kulungan, walang VIP. Ngayon, kung mayroong mga katarantaduhan dyan sa prison na bini-VIP sila, tanggalin natin kaagad, mga kababayan. Tayong lahat, tayo mga kababayan, tayo mga Pilipino, ang kikilos niyan. Hindi lang ako. Kung halimbawa ako yung ipagkaloob na ako maging pangulo sa panahon na yan, hindi ko kaya yan. Kailangan magtulungan tayo, mga kababayan. So yun, huwag bitayin. Ikulong sila doon. Kasama na dyan yung mga drug lord. Habang buhay yan, sigurado. Eh, sinira ba naman nila yung mga future ng mga kabataan natin, di ba? Ano pa, mga terorista. Yung mga sumisira sa kalikasan natin. Ano nangyari ngayon? Global warming na nga, sinira pa yung bundok natin. Bakit hinayaan yan sirain yung bundok natin, yung mga kahuyan natin? Dahil sa korupsyon ulit. Ha? Dahil sa korupsyon. Masyadong matakaw sa pera. Ngayon, magbantayan tayo, mga kababayan, kung sino yung sumira dyan, papanagutin. Ikulong habang buhay. Tapos babayaran niya yung danyos. Yung danyos, kung magkano yung sinira niya, yan ang ibalik niya. Okay? Isa sa plataporma sa taong bayan, sa himala ng taong bayan, Yung reforestation, yung malawakang pagtanim ng mga kahoy sa buong kapuluan, buong kabundukan ng Pilipinas. Pangatlo atang plataforma yan na naisulat ko doon. Unang-una, tanggalin, bunutin ang ugat ng korupsyon, ang pork barrel. Tanggalin yan. Pangalawa dyan, infrastructure project. Hindi yan pa isa-isa, sabay-sabay gawin yan. Kumbaga nasa priority list. Habang bunutin natin yung ugat ng korupsyon, yung pork barrel, wala nang tayong wala nang magagastos, wala nang maitapon na pera. Yung pera na yon, ilagay natin kaagad sa infrastructure project na pagtulong-tulungan nating bantayan. Mula sa design, sa detailed design, etc. Kung magkano ang budget, bantayan natin yan, mga kababayan. Lahat tayo magbantay. Kailangan walang kickback. Walang kickback. Bantayan natin yan hanggang matapos. Magtulungan po tayo. Napakagaling, marami magaling ng mga engineers dyan. Mag-calculate ng mga design, kung ano-ano pa. Tapos yung mga sa accounting naman, maraming magagaling para ma-monitor kaagad yung cost. O, di ba? Pangatlo yan ang reforestation nata. Tapos kasama sa infrastructure project, siyempre yung pagtayo ng mga hospital, libreng hospital sa buong Pilipinas. Libreng hospital, libreng gamot. Lahat ng mga Pilipino maka-avail. Walang iiwanan kahit isa. Walang namamatay dahil walang pambiling gamot or walang pampahospital. Hindi tayo papayag dyan, mga kababayan. Ngayon, kung mayaman ka, good for you, pero dapat tumulong ka rin. Hindi mo pabayaan ang gobyerno kung talagang may puso kang tumulong. Pero hindi yan, kumbaga, hindi yan na priority. Ang sa akin ngayon, ang sa atin ngayon, paano maging responsable ang gobyerno doon sa kanyang tao, mga mamamayan. Gobyerno naman yung mamamayan, di ba? Alam natin yan. Kaya dapat magtulungan tayo. So, ilan lang po yan sa mga plataforma na nabanggit ko doon, nasulat ko doon. Ngayon, kung gusto nyong dagdagan, isulat nyo po doon, mga kababayan. At tingnan natin sa 2028, dahil wala namang ibang nagpapakita ng seryosong paggawa laban sa korupsyon at saka laban sa illegal na droga. Si Tatay Digong lang, mga Duterte. Pinagbintangan pa na siya yung pinaka-drug lord. Hayaan natin yan, mga kababayan. Tapos na si Tatay Digong. Ngayon, tayo naman, tayo naman. Yung mga kababayan dyan na maraming alam, tulad ni ex-Senator Trillanes na maraming alam, Siguro naman marami siyang maitulong sa Kamay na Bakal para maituro lahat yung mga drug lord na sinasabi niya. Sinabi niya na leader, pinaka-leader si Tatay Digong, di ba? So alam din niya kung sino yung mga member. Damputin natin lahat yun, mga kababayan. Wag lang silang tawag nito, wag silang lumaban sa batas dahil ang batas diyan may ngipin. Hindi ka binibiro, okay? Hindi tayo papayag na maunahan yung mga kapulisan natin nitong mga kriminal, mga tarantado sa ating lipunan, yung mga salot sa lipunan. Papasukuin natin sila. Kung sumuko sila, good for them. Kung hindi, kamay na bakal, hampas na kamay na bakal ang kanilang matitikman. Justice, mga kababayan. Justice para sa lahat ng mga Pilipino. Yan yung gustong-gusto na hustisya na kailangan natin sa Pilipinas. Yung hustisya na may Diyos. Ganyan ang hustisya ng Diyos eh. Pantay-pantay. Kung kaya mong protektahan yung mahirap, automatic na yung kaya mong protektahan ang lahat. Naprotektahan mo nga yung mahirap, lalo pa na yung mayaman, di ba? So, yan mga kababayan. Hanggang sa muli po, pakisuporta po nating page, Kamay na Bakal sa Pilipinas, kung mahal. I love you all, mga kababayan. I love you all. God save the Philippines.